Hello guys! Welcome to my YouTube channel. It's me again, Jona Mai. So for today's video guys, namili ako ng mga chocolate para pasalubong ko sa aking family sa Pilipinas. Gawa ng magba-vacation ako. Yan na, ito na yung aking malaking maleta. So ano-ano ba yung mga nabili ko? So, hindi ko alam kasi nag-sale siya. So, yun na, pa ano-ano ko. Kumbaga, iba-ibang store itong pinuntahan ko kasi pag may sale, talagang ginagrab ko. So, ayan. Unbox na natin itong mga, so, bumili ako ng Ferrero, Twist. Ayan. Ito pa. So, hindi ko alam kung magkakasya sa bagahe ko ah. Pero dahil dalawa naman yung box namin ni Hubby, so pagkasyahin ko na lang. So, that is my favorite Toffifee. Ayan. So, ito din. So, lahat Snickers, Picnic. Yan, guys. Tingnan mo. So, ito pa. Lindt. So, marami naman ako nabili. So, mga ano lang kasi siya, mga mura. Hindi guys sa Pilipinas na ang mamahal ng mga chocolates natin doon. So, nag-grab na ako ng bumili ng marami dito. Ito mga 69 cents lang din siya. Oh, yan. So, I buy a lot this kind of chocolates. Yan. So, ito pa. Yan, ang dami niya. Mga something na pang-give lang doon sa mga kamag-anak natin. Yan. Ito. So, ito pa. That is my favorite. My God. <laughs> Alam mo. So, ito is Milka. Snickers. Ayan. So, ang dami na. Ito pa lang guys, nasa 30 kilos na lahat-lahat to. Try ko siya kinilo. So, wala pa dyan yung Nutella. Ayan. Mahilig kasi ako mamili. Tapos, hindi ko inaano kung magkakasya lahat. So, ang iba nito, si malamang may maiiwan. So, ito pa. Ay, ang dami. Ito pala ang bigat-bigat na. Oh, guys, tingnan niyo. Sobrang bigat niya na isang ganito pa lang. Oh. Yan. So, bumili rin ako ng mga candies. Candies. Ito. Candies. Chocolate. Actually, different kinds of chocolate siya sa gitna. So, parang na-form na siya ng candy. So, ito, ang bigat pa rin ito. Hindi ko alam kung magkakasya talaga to. Ito. Bumili rin ako ng mga iba-ibang kulay ng mga chocolates. Ayan. Yes.
Yung mga nuts. One of my favorites also pag naboboring. So, ayan. Ayan. Nips, nips. Ah, nips ba to? Parang nips siya. Pero ano siya, yung peanuts sa loob. My favorites, almond. Nips din ulit. Ayan. Ito mga nuts. May peanuts, may almond, may iba-ibang klase ng mga buto. So, ayan, tapos na yung isa. Tapos dito naman tayo. So, I buy also na ano, mga Pringles. So, yung isa kinain ko na anim to eh. Naging lima na lang siya. <laughs> Ayan. So, may nagbigay din sa amin ng mga dark chocolate kasi nga is diabetes. So, kailangan ko ng dark chocolate. So, ayan. Dami niyan. So, may mga ano-ano yung percent, percent, 78%, 90%, 85, 85%, 100%. Itong 100% as in wala na siyang lasa. As in sobrang mapait na ano na siya. And then, I have one. Again, five Pringles. So, I have a Ferrero. Ang dami niya. Oh my God. So, the Knoppers, biscuits na chocolate. So, ito pa. Ito yung mga parang normal na chocolate pero masarap siya. Chocolate, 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 chocolate. Ayan. Mga candies, chocolate also. Milka, Milka. Milka ba to? Okay. So, bumili rin ako ng mga gummy, mga yan. Yung parang candies din siya. So, yung parang Stork natin. Kaya mas gusto ko siya dito. Hindi siya masyadong matapang. Ito pa. So, ito pa. Ayan, ang aking may Milka, Merci. Yan. Ito yan. May pa mga dark chocolate, yogurt. Ayan. So, kasoy, kasoy, kasoy ba to? Yung kasoy, cashew kasi sa ano, diba? So, may isang piraso akong naliligaw na chocolate. Kainin ko na. Nag-iisa lang siya.
That is caramel. So, mas bawal sa akin ang sugar. Pero ang daming. Oh. Siyempre, dahil may aso kami sa bahay, hindi ko makakalimutan yung kanilang pasalubong. Kaya may pasalubong din sila. Ito din. Tapos, may Nutella ako. Wait lang. Sobrang bigat nito. 1 kilo na siya. 1 kilo na siya, grabe. 1 kilo. So, 2 kilo na. So, hindi ko na alam anong gagawin ko. Kasi I have also one. <laughs> Grabe. So, yan pa. So, yan guys, ang aking mga nabiling mga pasalubong. Hindi ko alam kung I have a oil gift sa akin. So, hindi ko alam kung magkakasya siya o ma-over baggage ako or may mababawas or maiiwan dito dahil sure ako na ma-over ako. So, meron lang kaming 30 kilos. So, wala pa yung mga iba pa namin anik-anik, mga gamit, mga shoes, mga damit. So, na-over naman ako sa bili. <laughs> Na-excite ako, na-excite. So, ayun guys. Flex lang yung aking mga pasalubong. I hope mag-enjoy ang aking family. Thank you for watching, guys. Love you. See you in my next video.